Mamaya mag-falls tayo, samahan nyo kami. Good morning!
Start na na eh.
Oh.
Tato sure.
Oh.
Gani gani. Apil eh. Lo. Huwag mo ganyan, hindi ko mo.
Saan tayo mamaya?
Punta tayo dun sa Hidden Falls ng Hidden Dumanjug Village.
<laughs> Village.
Hidden Village.
<laughs>
Bro! Ay. Ay ay.
Lo.
Ito na lang
mga kamoto.
Mamaya punta tayo sa falls mga kamoto. Exclusive falls dito sa Dumanjug. Let's go, let's go. Ay, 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 pamalikas ba?
Uy, lagi. Suko. Eh, suko. Suko ka? Kamoto, nagagalit ka ba, Kamoto?
Never in my life.
Okay mo angkas, no?
Yan taglaw ni Birme ni. <laughs> Tara na ako pinaka-idol tanan. Guys, pinaka-idol na ako guys. Guys, guys, nana sila. Guys.
Falls na to mga kamoto, konti lang yung nakakaalam. Siguro yung mga nakakaalam dito <clears throat> ay yung mga taga rito lang.
Upaw ako Bard, polo pa.
Apat na beses na kaming nakapunta dito. Doon din kami palaging nag-overnight sa bahay ng aming kaibigan.
Ya tanabot tumoy dito. Atay na madluoy ito gud.
Oops. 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 Ang dulas ng daan mga kamoto.
Ikaw, Bart, di na mo dapat.
Libreng falls sa lahat ng mga taga Dumanjug.
Wa di ka tuloy. Dito na jing atay jing dito layo mo.
Woo! Exclusive falls para sa boys.
Mga kamoto, ang scared pala dito.
Ang scare. Sarap ng tubig. Saktong-sakto, malamig yung tubig sa falls. Ate kuya, sa mas light ani. Woo! Wow.
Ay, sila niya. Ara mo diya, yari ko naligo.
Tara na! Hoy! Kuyawan na mo kung magkuha ni Kaya di kayo madunggan ko sa gayon tingog.
Ah, thank you na sa among sponsor, Kazumaki.
Tagalog.
Huh?
Tagalog. Thank you sa sponsor, Chamin, Gumaki, S-Oil,
Salamat pala sa sponsor namin, Chamin, Kazumaki, Nike, Adidas.
Nike, Adidas.
At si Architect Dennis Benz Arquiliano. Salamat, boss.
Ay, ay, ay! Struggle is real. Tayo tayo dito.
Layat ka? Brad, layat ya, Brad.
Ready?
Kamoto.
Ready?
Ready, ready.
Lord! Ah, kagi, Lord! Dire! Dire! Ano?
Ubo ng yatay. Gi. Mak, wat-wata o gamay ah. Igambak na ko ba? Ang kaso ma buhian ron sa ba? Salamat sa pagpaligo na mo dire.
Thanks, Mother Nature.
Sa mga tagabantay ng lugar na to na di namin nakikita, maraming salamat sa pagpapaligo namin dito. Ah. Yeah. Puso. Puso, isip, buhok, mata. Hello! Go. Sige, talubot atoy. Lubot ba? Uy! Ah! Ano man yung amaw? Yatas, yatas.
Alright, so tapos na kaming maligo sa falls mga kamoto. I hope na nag-enjoy kayo sa mga action na nangyari doon. <laughs> Si Martin, 4 na beses sumimplang. Napakadulas ng daan. So, babalik na kami ngayon sa bahay. Malapit lang naman. Tapos mag-lunch na kami. Kamusta yung experience nyo?
Napakaganda.
First time ni GCA dito.
First time ko dito mga kamoto.
Kamags.
Napakaganda dito sa Dumanjug.
First time rin ni Martin, tsaka ni Shaq.
Ako gusto kong magpakatotoo ang pangit dito.
Ito yung ano.
Ganda. Ganda talaga ng buhay. Kamoto.
So, uwi na kami mga kamoto. Anong gusto mong sabihin? Sino yung gusto mong pasalamatan?
Salamat James, Marco, Perpetua, and Pam. And that's all.
Sino ba yun si James Perpetua? Halika, samahan kayo. <laughs> Brad James, maraming salamat sa opportunity na maka-stay kami sa mansion. Ikaw, ano masasabi mo?
Putang ina niyo!
Ikaw, ano masasabi mo?
Wala lang.
Wala lang.
Ako na naman!
Kayo.
Yung Japon. Thanks to James.
Kayo. Ikaw, Brad.
Napakaganda.
Wow.
TropicalMoto.
Mm-hmm.
Parang ikaw.
Ikaw, Brad.
Walang kupas-kupas.
Ano ba, Joey? Anong gusto, sino yung gusto niyo pasalamatan sa?
Salamat. Salamat sa sponsors talaga namin. Nor Cosmetics pala kay Ma'am Shawie, kay Kazumaki at Chamin. Salamat. Salamat sa inyo dahil sa inyo natuloy ang aming ride.
Thank you sa Banana O'Clock sa mga dessert namin. Baby James, maraming salamat Baby James. Next time, next time.
Kazumaki drivers. Our Kazumaki drivers.
Salamat sa service. World champ.
World champ.
The best. Hard work beats talent.
Tol, tol, tol.
Hard work beats talent. Ikaw, master. Safe ride, more power. Video. Video. Alright, at ito, pauwi na kami mga kamoto. Maraming salamat sa panonood ng mga vlogs natin ngayon dito sa Dumanjug. At I hope na nag-enjoy kayo dyan at I hope na safe kayo. Maraming salamat ulit sa mga subscribers natin dyan at sa mga regular viewers natin na patuloy na sumusuporta sa ating munting channel. At sana ay suportahan niyo pa itong channel natin hanggang sa huli. Maraming salamat ulit at I hope na safe kayo dyan palagi. At ride safe always mga kamoto. Peace!